Maigi ho ay may ganar din at gawa ng tag-ulan. Oh. Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Panimula po ng ating pag dingding ng kawayan dito sa ating kubo po. Uho, yan. Lagari at itak. Gaya nga po nasabi ko sa inyo ay magtatag-ulan na po. Kailangan po ang available natin ng lagari. Pareho ang ating panukat.
Ang lagaring bakal. Pwede na rin ho sa kahoy.
Bale atin pong dinidingding na. Kasi yung trapal napupunit-punit. Ay di ari na po ang ating idinali. Madami po namang available na kawayan din eh. Ang gawa po natin tag-upan. Yung ganitong kita ga sa camera.
Yun hong ganitong siwang ay ating pinapalakan ng garni. Gawa ho nang hindi naman ho kayang dikit-dikit na gaya, may butas pa rin. Kaya yun, oh. Basta yun po may mga siwang na gayon, pupunuan natin. Oh. Maganda po ang pagkaka ano nito. Dali. Bale, ito na po yung ating mga ikinabit na kawayan. Oh. Ayun. Bale, nilagyan po natin siya ng ano, bintana, oh. Para makita yung viewing ng bundok Banahaw po pagka narito. Ito na po ang bagong ano natin. Oh. Bagong base po ba ng kubo? Yan, oh. Yan na po ang loob, oh. Tapos ito po yung bintana. Yan na po yung loob. Yung bintana natin. Siguro ilalagyan pa po natin dito ng ano, ng gayan brace. Gawa ho lang sa umaga. Aring side na ari, bundok Banahaw po yan. Oh, yan, oh. Maginhawa po, oh. Basta po, ute-ute po natin itong aanuhin, kumbaga aayusin, oh. Yan na po, oh.
Yan, makikita po natin, no. Yung part na yan, no. Gawa po natin ay may ano, yung may singit na po ba siya? Gawa po ng ano ay nalaki po ang butas ng gaito. Pagka tumagal po ba? Kaya gayaan para hindi po tayo mapasok ng ulan. Oo. Yan na po. Maigi po may harang, oh. Ah, tibay po.
Yan na po yung ating bagong ano, bagong bihis po. Na kubo. Naka-front po tayo sa ano, sa Banahaw. Tapos edi yung taniman po natin. Lalagyan pa po natin ito dito ng brace. Oh. Bali ito po naman side dito, sasahigan natin ano ho. Tapos lalagyan pa natin ng ibang harang. Yan na po ang ganap sa ating kubo ano ho. Ay talagang maigi ho ay may ganar din at gawa ng tag-ulan. Oh. Ay talagang ari po may for entertainment only laang ha. Kahit magbukbang na din eh oh. Pag may ano ay oh. Habang nagmumukbang ang tunog ay tininin, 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 tininin. Ano ba? Ay talagang madami po ng prutas din ni mamumukbang. Oh. <laughs> Kahit magmukbang, may harang na. Tinininin, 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 tinininin. Ay talaga pong kahit isang piling na saging ay yari ano. <laughs> Maganda lang po yung napili natin background music sa mga mukbang ay. <laughs> Basta po ito'y <laughs> utay-utay lang ho natin gagawin, no? Yan. Oh. Tapos ito, hindi na ho natin ito tatanggalin. Namatay na nga ho rin puno na ari. Hindi na natin siya tatanggalin. Hahayaan na ho natin ito. Yan, siguro ho dito sa part na yan, kaya ho hindi ko na pinutol, lalagyan natin ng mga halaman po. Oh. At ito po ay labas na. Ito po ay naaampiyasan po ba? Ay di mabubuhay dyan ang halaman. May pasoy din, isasampul natin. No? Iya, ay may mga halahalaman diyan ay. Oh. Tapos ari dito na. Baka nga ho lagyan pa natin ng mas bagas ng mother cacao ay. Ng kakawati para mas ano po ba? Mas tumagal ito ho ay parang hindi tatagal ay gawa ng ano laay ng batino. Yan oh. Yan, pwede tayo mag-add pa ng orchids din eh.
Oh. Yan na po ang ano natin, ganap dito sa kubo. Ayan, meron na rin po naman tayo dito ng mga tinanim na iba pa oh. Yan, katulad ho nito oh. Tapos, nag-ano na rin ho tayo oh. Yan, ito po ay hardin yan oh. Hindi na lang ho natin na ipakita sa ano. Yan oh. Mga hardin po ito. Oh, yan. Yan po ay yung, ito yan oh. Yan, yan, yan. Ito po mga kulay orange. Yan po pati ang matatanaw natin sa ating ano. Oh, yan oh. Ito yan. Ang dami pa pong pananim ay. Yun na po yung ating ano. Ito pong trapal, bala ko paltan ng kawayan o di kaya anahaw oh, para mas maano po ba? Mas maganda. Oh, mas maginhawa. Ito po temporary lang at gawa na nagpuputik sa ilalim pagka tag-ulan. Oh, ayan. Ay di yun po, ito po ang ating ano, ang ating dingding sa kubo. Ayun, abangan nyo na lang po yung mga next episode pa natin dito. Siguro magsasahig pa tayo dito. Ayun, ingat po ang lahat. Happy po laang. Bye.